Mga dapat nating malaman tungkol sa The Big One. Katulad na nangyari noong 2017 sa Leyte Earthquake, 2017 pa rin sa Surrigao Del Norte Earthquake, 2013 sa Bohol Earthquake, at 2012 Negros Earthquake. So ano ba ang The Big One? Ang The Big One ay isang terminong ginagamit upang ilarawan ang isang senaryo na malakas at mapinsalang lindol. Ang The Big One ay isang 7.2 magnitude na lindol na nagmumula sa West Valley Fault na may habang 100 kilometers. Ang West Valley Fault ay tumatahak sa ilang bahagi ng lalawigan ng Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, NCR, Quezon City, Marikina City, Pasig City, Makati City, Taguig at Muntinlupa City. Batay sa ginagawang pag-aaral, ang buong Metro Manila kasama na ang ilang bahagi ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna ay nakararamdam ng intensity 8 na lindol. Dahil sa tindi ng lakas ng pagyanig, ito ay lubhang mapaminsala. Noong 1980, magnitude 7.8 ang Luzon earthquake. Ilang bahagi ng Northern Luzon ay nakaranas ng intensity 8 na pagyanig at nagdulot ito ng pagkasira ng maraming gusali at malawakang liquefaction at landslide. Ang lakas ng lindol ay inilalarawan sa pamamagitan ng magnitude at intensity. So, ano ba ang magnitude? Ang magnitude ay sukat ng enerhiya o energy ng lindol na nagmumula sa pinanggagalingan nito sa ilalim ng lupa. Samantala, ang intensity naman ay ang lakas ng lindol batay sa epekto nito sa mga tao, mga bagay, kapaligiran, at sa mga estruktura sa paligid. Batay sa lawak at pinsala, ang ilan sa maaaring epekto ng magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila ay ang mga sumusunod. Pagkasira at pagguho ng mga gusali, kabahayan at iba pang mga estruktura na tinatayang malawak na lugar sa kabuuan ng Metro Manila. Ayon sa pag-aaral, tinatayang nasa 31,000. Imagine na 31,000 na ang bilang ng mga tao na pinangangambahang maaaring mamatay habang nasa 14,000 naman ang malubhang masasaktan. Higit sa lahat, ang epekto nito sa ating ekonomiya.
ay aabot sa halagang 2 trillion. Imagine na, ganun kalaki ang ating gagastusin. Hindi lang sa Metro Manila ang maaari magkaroon ng the big one at posible rin itong mangyari sa ibang bahagi ng Pilipinas. Dahil sa mga active faults, marami yan, ano, at mga trenches na magdudulot ng malakas na lindol. Kailangan natin paghandaan ang malakas na lindol. Para sa karagdagang kaalaman, pwede tayong bumisita sa website mismo ng philvocs sa link na yan at ilalagay ko rin yan sa description para kiklik nyo na lang. O pwede tayong makilahok sa mga paghahanda sa ating barangay o komunidad. Kamukha ng mga earthquake drills, ano? So, number 1, siguraduhin matibay ang bahay at ang ating gusali o yung ating tinitiran. Alamin ang tamang number 2, alamin ang tamang pagresponde na yumuko, tumago at humawak o yung tinatawag na duck, cover, and hold pag lumilindol. Maghanda din tayo ng emergency kit supply. Pang emergency talaga yan, ano, para hihilahin nyo na lang at bibit-bitin nyo na lang kahit saan kayo mapunta. At sumali sa mga earthquake drills.